Pakiramdam ko, manhid na ako.
O bakit?
Bagong ligo yung asawa ko ah.
Di ka sinuyo ng jowa mo. E di,
Lusot ka pa ha? Akin ang bag mo.
Ito.
Hubarin mo na yung damit mo.
Hubaran agad! Grabe ang wild mo!
Ang laki naman ng bonus mo. thirty thousand. Hindi pa ako nakahawak ng ganyang kalaki. Pwede pahawak.
Lulusot ka pa ha? Akin ang bag mo.
Ito.
Kaninong picture to?
Ah, sa aplikante yan. May nag-apply kasi sa office.
Ano din tong isang nakabalot? Trust? Requirements din ba ito ng nag-apply?
Ah, lubo yan, lubo. Birthday kasi sa anak ng boss namin bukas, kaya ako ang pinabili.
Kahit gabutas ng karayom, lulusutan mo pa rin? Kahit hindi ka nakasya? Anong lubo yan? Imported? Trust ang tatak? Hoy, babaeng malandi. Makati na ba masyado yung puday mo? Hindi mo matiis. Sumagot ka! Mama mo to! Aba, pagkatapos ko kayo alagaan, palakihin, at lumaki ng mga buto nyo, ginaganyan nyo ako? Humanda kayo sa akin!
Bakit? Sino yun?
Si Mama.
Naku, ano sabi mo?
Sinabihan kong makati na ba puday niya.
Damay pa ako dyan.
Kung ako ang jowa mo, aalagaan kita tulad ng halaman. Didiligan kita ng tatlong beses sa isang araw.
Butyak, kung marunong ka lang sanang maglaba, edi sana makakatipid tayo ng dalawang libo sa bayad kay Inday.
Hay nako, kung magaling ka lang sana sa kama, edi sana nakatipid tayo ng sampung libo kay kumpare.
Bakit ang lungkot mo?
Feel ko kasi wala kang paki sa akin.
Anong feel mo lang? Wala talaga akong paki sa'yo.
Bakit pag naglabing-labing tayo ha? Hindi ka umuungol?
Eh bakit mo naman ako paungulin? Eh kiliti yung nararamdaman ko eh.
Kasi yung mga kakilala ko, ang asawa nila, ang lalakas daw umungol. Ikaw, imbis na uungol, tumatawa ka.
Huwag mo ikumpara ang sarili mo sa kanila.
Eh, bakit naman?
Malalaki yung sa kanila eh. Pangkiliti lang yung sayo.
Alam mo, isa sa mga bata kumuha ng pera dito sa wallet ko.
Sobra ka naman, pinagbibintangan mo ang mga bata. Malay mo, ako ang kumuha.
Hindi eh. Siguradong hindi ikaw.
Bakit?
May natira eh.
Sweetheart, ilang araw na lang Valentine's na.
Oo nga no. Anong klaseng bulaklak ang gusto mo?
Kahit walang bulaklak, basta diligan mo lang ako.
Oh, ano yung dala mo?
Ah, binigay ng kapitbahay natin.
Kung ano-ano na lang binibigay sa'yo ng kapitbahay natin ah.
Oo, makakatulong ito. Kasi sa sobrang mahal ng mga bilihin.
Wala ka bang binayaran dyan?
Ah, wala namang bayad to. Wala akong perang nilabas. Pero may hiningi siya sa akin.
May hiningi? Anong hiningi niya sa'yo?
Nilagyan lang niya ng pula dito, oh, paikot.
Ba't ka pumayag? Binubula ka lang noon. Para makuha niya lahat ng gusto niya, para sundin mo lahat ng sinasabi niya.
Diyan ka nagkamali. Hindi ko sinunod ang sinabi niya. Akala niya madidiktahan niya ako. Ang sinabi ko, yun ang sinunod niya.
Ay, salamat. Kaya malaki talaga tiwala ko sa iyo eh. Ah, ano pala sinabi mo sa kanya? Bakit sinunod niya yung sinabi mo?
Pagkatapos niya lagyan ng pula dito paikot, ang sabi niya, okay na.
Oh, ano sabi mo?
Sabi ko hindi pwede. Kasi kawawa naman yung ibaba pag hindi idadamay. Hinding-hindi niya ako madidiktahan, ano? Hinding-hindi siya makakaisa sa akin.
Magaling daw akong humugot. Siyempre ganun talaga. Lalo na kung masarap yung pagkakabaon.
Masarap talagang maging bata ulit. Kasi kunting iyak mo lang, nasa didi ka na.
Wow.
Hubarin mo na yung damit mo.
Hubaran agad! Grabe ang wild mo!
Anong wild? Kaya ako pinapahubad sa'yo, kanina pa baliktad yung damit mo. Tangtang nito.
Sorry!
Gusto mong magpakain. Pero nung kainin ko na, puro damo ang iyong hinain. Ano ako, kambing? Hindi lahat ng pagkain masarap.
Ah?
Yung iba, maalat.
Han, bakit noon lagi mo ako kinikiss sa leeg? Bakit ngayon hindi na?
Ganun talaga. Kasi noon may liig ka pa. Ngayon, wala na.
Bakit ganun, no? Ang mga malalandi, lapitin ng mga lalaki. Ah? Pero kaming mga magaganda, lapitin ng problema. Pakiramdam ko, manhid na ako.
O bakit?
Eh kasi sa tuwing susweldo ko, hindi ko na maramdaman yung sahod ko.
Alam mo, para kang sibuyas. Mapagmahal, pero mapanakit.
Pag di ka sinuyo ng jowa mo, edi pasuyo ka sa ex mo.
Gago!
Ate, may tanong ako sa'yo.
Ano yun?
Kung sakali bang lumaki ang junjung ko, matutuwa ka?
Yun ang pangarap namin.
Kumusta ka na?
Bakit hindi ka sumunod sa Barcelona?
Ha?
Kung talaga mahal mo ko, dapat sinundan mo ko.
What? Hindi mo naman ako binigyan ng pamasahe eh.
Gago!
Dati, yung mayaman kami, madalas kami magkamay. Ngayon na mahirap na kami, kutsara na lagi gamit namin.
Teka, teka, teka. Parang baliktad naman yata si...
Mahirap kamayin yung lugaw eh.
Ano ba ang pinagkaiba ng masarap at maganda?
Huh?
Eh parehas naman ako yan.
Sorry.
Wow! Bagong ligo yung asawa ko ah.
Hindi ako pwede ngayon. May lakad kami ng mga kaibigan ko.
Ganun? Sayang naman tong pera ko. Mm? Wala akong paggagamitan.
Aray! Ang sakit naman ng ulo ko. Hindi na yata ako matuloy.
Agay!
Galing ah.
Hello?
Ikaw ba ang boyfriend ng anak ko?
Ay, opo tita.
Hiwalayan mo na ang anak ko at wala namang nangyayari sa inyo.
Hindi po po pwede tita.
Anong hindi pwede?
Hindi po po pwede na ipakita namin sa inyo na may nangyayari sa amin.